Alam nyo na. Next in line na kayo. Kasalanan nyo, kumain kayo ng marami. Eh, di lumaki kayo kaagad. Di ba? Hindi ba sinabi sa inyo ni Kafarmer Anthony? Ha? <laughs> Una naghatid. Nakapag-deliver na ako dito dati.
Oo nga, kayo kay Kachile. Ayun yung biyanan ni Kachile.
Hindi, dati pa.
Oo, dito rin. Kami rin yun.
Oo, naalala ko na eh. Wala pang vlog noon. Wala pang Kafarmer, di pa pinapanganak.
Akin na, sir.
Di pa pinapanganak si Kafarmer noon. Ay, isang magandang buhay mga Kafarmer. Bibili tayo ng rekado. Dito ako nang galing. Dahil sasakyan ang dala ko. <laughs> Pero lang akong hinatid kanina, maaga. Ayan. Uy! Tayo. Kasi wala si Jomar. Si Parik na lang. Brother ah. Ayan ah. Uy! Mabenta. Nga nga.
Darling, ano na lang bumibili anak ko.
Bila ko taba ng talangka. Masarap daw.
Manggamay. Kaya nung bayo la.
Ah, wala si Parik. Ano?
Ketang
Dito tayo. Ayan, luya. Oh. Yan. The best.
Mabayat ya. Oo.
Darling anak!
Ah.
Ang dami dyan! Ano kasi? Ay, nagtitinda ka na.
Hindi, may order.
Ay, may order.
Linggo, Sabado bukas, di po ba? Ay, Sabado ng...
Oh, Friday pa lang bukas.
Hindi, namili na ako para ano.
Ah, oo nga. Tama na.
Ha?
Titinda ka?
Nang?
Hindi, order meron.
Lechon? Sa ano, malapit na tayo. Kunin ko na yung taba ng talangka.
Nak, ano? Nak, bili ka pang makanak.
Taba ng talangka lang.
Shout out muna, shout out.
Wow, at saka dito. Oh, oh, <laughs> yami.
Shout out kay Boss Jonathan.
Magpasipsip ka kay Jonathan eh.
Yung binili ko bangus, nilagay ko doon sa lababo.
Oh, kinain.
Binawasan ng pusa.
Nakilan!
Tatlo.
Mabigat yung nagpe naman.
Hindi po nila kinakain halo. Mas
Yung iba, pagka naglilitsyon, nilalagay yung malansa, ano, gano'n.
malansa. Hindi pwede pagaluin ng karne tsaka ano eh.
Ba't yung iba?
Kunya ano, maganda tingnan pero yung lasa po nawawala yung essence ng baboy. Ewan ko ah, yun ang aking ano. Siyempre baboy yan eh. Karne eh. Tapos lagyan mo niyan. Di ba? Ikaw ba pinaghalo mo yung sinigang na hipon tsaka baboy?
Hindi.
Oo.
Yung isda, pwede.
<laughs> Oo, di ba? Kung isda, isda, di ba? Baboy, baboy. Baboy manok, pwede pa eh. Oo.
Pero isda, hindi pwede.
Oo ah.
Hindi. Ewan ko, ba't binaga, ba't yung iba?
Sipod, sipod, eh, kasi marami nang iniisip yung tao.
Anak ko, 450. Kaya nga lang
Hindi ka pinakinggan ni...
Erle.
Oo.
Ay, baka sa birthday ng asawa niya. Sa, ano, May 16. 16 eh.
Ah, oo.
Oh, pwede ya siguro. Pilitan namin. Si Bong, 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 oh, pilitan namin.
<laughs>
60 na, 60. Then, nagda 50. Na, then, nagda 50 ka.
Diyan pala si... Ay, wala na naman pala si ano eh, dalaga.
Ay, wala ko sa Alice Sac, Genesis Sac pa mo. Dahil, ano lagi?
Dialysis.
Dahil Alice, Genesis Sac, oh. Ah, 50 na. Dang, adwa 50 ni. At meron ka anak. 50. Yes.
Si tatay, tulog.
Tulog. Andyan. Ngayon pa lang dumating. Dalawang araw dyan.
Ah, dalawang araw po dito sa Arayat.
Oo, sa kanila.
Ano ginawa? Ano ginawa?
Wala, oh, piyesta eh. May sulo, baryo nila, piyesta, oh, yung ano.
Ah! Awa!
Kaya, pinipilit namin si Erlino, no, hindi siya nag, baka sa birthday ng asawa niya. Sa May 16, 69. Pamilitan miya, pamilitan miya tang bayo ko. Pamilitan te headset ako. Bakit makatakman lechon ako?
Kumusta naman na si Dindin? Marami na atang benta.
Ay, maraming busy ngayon yan. Maraming benta. Bangus pa no?
Kahapon bumili ako kay ano.
Dialysis.
Binawasan ng pusa. Hindi ko kagad na ilagay sa ref. Iniwan ko lang sa lababo.
Ay, mabagsik na rin sa'yo naman eh. Kahit na yung amin, mabagsik.
Eh, palubong na lang sa Rio.
Dialysis pala ngayon.
Oo, dialysis na yun.
Tatlong beses na. Isang linggo.
Di apat na beses na lang siya nagtitinda.
Kawawa.
Oo. Titinda Martes, Miyerkules, Biyernes, Domingo, apat.
Ne, Martes, Merkules, Biyernes, Domingo, 4 days.
Apat.
Dapat hindi rin.
Daldal na siguro yung asawa niya, no?
Yes, muna tayo mga ka-farmer yan. May di-deliver pala ako. Ako na mag-di-deliver sa Batasan Hills na naman syempre. Batasan Hills, Arayat. Kumusta yung ating pinunla dito? Kikita natin yan. <laughs> Yan na si Ka-Farmer Anthony. Kararating lang. 12 baboy pala ang dala. Nagulat ako, bakit 95,000? So, yun, 12 baboy pala ang dala niya mga ka-farmer. Pero okay lang yan kasi tayo naman ay hindi na muna kumukuha sa iba. Ayan. Kaya tatlo lang ang kinukuha na natin ngayon dahil yung mga paalaga natin ay medyo marami-rami. Ayan, si kay Tatay Feli, ano na rin. Ano na din siya. <laughs> Stress na, relax ka lang dyan, tay. Ayan, relax ka lang dyan. Tapos, yun nga, meron tayong delivery sa bukas may nadagdag na order. Tapos, anim yata ng, sana madagdagan pa, no? Sabado. Ayan. Tapos, Linggo, may pa ilan-ilan din mga farmer. Okay na rin yan. Tapos, silipin na rin natin tong ating, itong ginagawa na to.
Yung mga manok daw lumilipad. Kapag kaldereta kami, tatlo lang pala nakatay ni Rambo. Mahirap magbalat kasi ng bibi, mga ka-farmer, magbalahibo. Oo. Mahirap magbalahibo. Ah, naghahalo sila ng ano. <laughs> Kasi may 20 kilos akong order. Eh, sabi ko, isabay na. Ngayon, kasi may order ko ngayon, so isabay na para ako hindi na ako mahirapan din. Maghahanap pa tayo ng 20 kilos. Eh, marami naman si Ka-Farmer Anthony. Sa 20 naman, nakihirita natin siya. Ayan, oh. 12 piraso. Very good. Kaganda. Oy, alam nyo na. Next in line na kayo. Kasalanan nyo, kumain kayo ng marami. Eh, di lumaki kayo kaagad. Di ba? Hindi ba sinabi sa inyo ni Ka-Farmer Anthony? Ha? <laughs> Na pagka lumaki na kayo, kayo na ang susunod. Okay. Ito pala yung kay Tatay Feli. Ayan, oh, crossbreed mga ka-farmer. Uh-huh. Ito yung natira kay Ka-Farmer Anthony, 35 kilos. Dalawang dibente dito. Ito. 12 ito eh. 12 piraso. Maganda na eh. Puro sa kanya galing. Ito, hindi sa kanya to.
Kay ano ko?
Kay Sebi, ano? Oh, ibang bulas eh. Oh. Malaki din to. Yan yung 37. Oo. Lalandi na, oh. Ay. Oh. Lalakarin lang nila yan. Ay, magaganda, oh. Yung laglag talaga yun dyan, ano? Luto na yung pang isa. Nandiyan na?
Oo, pang isa.
Mahatid yan eh. Ako na siguro mag-ahatid. Malaki, oh. May 38 dyan, ha? Ayun, oh. Ayun, may 40. Ang lalaki. Oh. Ayun, oh. Ito. Oh, huwag kayong magunahan. Makakatanggap din naman ng ayuda lahat. Sige na. Oh, dahan-dahan lang.
Ano?
Nahirapan si Puroy ah. Mabigat pa sa iyo yan mga yan eh.
Mabigat pa nga ako.
Ha?
Hindi naman yun.
Mabigat pa sa iyo eh. 38 kilos lang to si Puroy eh.
Oo, oo, oo. Babalik.
30 kilos sa bagong kain. Bagong tae, 35.
Paano ka?
Ay, buhay, Puroy.
Mabigat kayo pa sa akin.
Sayang itong saging na to ha.
Oo nga, nabali na yun.
Haba pa naman oh.
Ah, hindi na tukuran.
Payat. Oh, hindi talagang manipis. Matataas yung ano, yung puno.
Yung puno.
Naghahabol ng araw eh. Nahabol nila yung araw kaya tumaas na tumaas. Sayang.
Ngayon, maliwanag na.
Oo. Ay. Ayan, adventure tayo. At tayo na maghatid ng lechon sa Batasan Hills. <laughs> Oy, visit natin sa ito. Batasan Hills. Break now. Ayan. Ay. Malaki to. Panalo ang ano niyan, panalo ang may order. Maragulya. Ayan, oh. Ito po yung dating na, ano. Kasya ba? Di ko na tatanggalin yung upuan.
Yes! Hindi kayo pa.
Nagliliitan ng damit mo, Dex, ah.
Oo eh.
Na? Liliit ng mga damit mo, ah.
Pamdas.
Oh, mag-outing na daw bago mag-opening dito. Kaya mag-ready na kayo ng pang-swimming. Na? Yung kahit dito na siguro sa may gitna kasi doon ang daan eh. Doon, pag ganun na yun. Oh. Sabi mo kay Rambo kung saan siya mas komportable.
Sabi ko nga kuya kung
Kung saan siya, kung sa tingin mo siyang, saan siya komportable. Yan, lalagyan ng hose. Ay ano, yung connector na ano. At ako'y lalarga na. Late na ng konti ito. Ayan. Sakto lang.
Ayan na. Parang nagloloko itong clutch ko ah. Napakaluwag na ng kalsada. Salang dati. <laughs> Lubak-lubak to. Ayan, may order na naman pala. Bali tatlo po ang order natin bukas. Si anak po ni Mayora ay order na isa, dadalhin daw ng Zambales. Tapos, ay di Sabado pa ata yun. Oo. Tapos may dalawang order. Bukas naman si Mayora, ayan. Sa 23 pa pala yon yung kay ano, sa anak niya. Ayan. Pero meron din tayong order na isa bukas, habol. Kaya okay na rin yung dinala ni Kafarmer Anthony. 12. O, bawas na agad ng 4. Bawas ng 4. Tapos sa Sabado, 6. Tama-tama lang. Next week, reload tayo. Welcome to Batasan. Tapos kakaliwa daw. Mga farmer, ayan. Sa ilog. Sapa. Sabi. Sapa. Alam ko nakapag-deliver na rin ako dyan eh. Medyo nakalimutan ko na lang dahil nagbago itsura ng kalsada. Dati madalas ako dito mag-deliver. Kaya puro taniman na po ito. Puro bukid na ito. Pero pag narating niyo yung Candating, yun po yung, ayan na yung welcome to Batasan. Yun yung sabihin mong baryo may pinakamagagandang bahay. Candating mga ka-farmer. Ayan, gasolinahan, kaliwa, sapa. Baka ito na. Ay, hindi. <laughs> Sabi ko na eh, nakakalimutan ko eh. Ayun! Unang kanto. Wow, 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 wow. Ayan. Eto. Ay, hindi pa. Fake na naman. Sa unang kanto, unang kanto. Ba? Ayun! Kenny. Lapit lang daw eh. Actually, hindi na tayo magtatanong. Hanapin na lang natin kung saan may handaan. Okay.
Madalas nga ako dito mag-deliver. Sa kabila, kina Ate Tess. Sa kabila naman, yung sapa dito. Hahanapin lang natin ang bahay. Lapit lang daw dito sa kanto eh. Sa dulo, nakapag-deliver na rin ako. Saan ba? Dito, ito na yata. Ah, nag-deliver na rin ako dito. Deliver na ako dito. Matagal na to dito. Matagal na, mga ka-farmer. Naalala ko to eh. Nag-deliver na ako dito. Mga panahunan ko pa. <laughs> Dami message ah. Mamaya ko kayo sasagutin. Si Kuya Jimmy. Ayan. Ay! Ako na naghatid. Nakapag-deliver na ako dito dati.
Oo nga, kayo kay Kachili. Ayun yung biyanan ni Kachili.
Hindi, dati pa.
Oo, dito rin. Kami rin yun.
Oo, naalala ko na eh. Wala pang vlog noon. Wala pang ka-farmer, di pa pinapanganak.
Akin na, sir.
<laughs> Di pa pinapanganak si ka-farmer noon. Sabi ko na eh. Ay, nako. Medyo na ano ng konti yung puwet. Ang laki nito, mga ka-farmer. 30. Hindi. Ang laki to. Ano po ito? Ayan oh, sabi ko na eh. Makapag-deliver na ako. <laughs> Natatandaan ko pa. Dito, tapos dun sa dulo meron din. May pinasok pa ako dito ng eskinita. Actually, yung Arayat naman po, talagang ano sila, umulit naman talaga yung mga matagal ko ng suki sa lechon. Yan, actually yung iba pa nga rin na mga suki ko, hindi po nila alam, akala nila, nung nawala yung tindahan, nawala na rin kami. O hindi ko na rin gaanong na-push. Lately na lang, bigla na lang nilang napabalita, ano, nandito ka na pala, ganyan, ganyan eh. Ikaw pala yung ka-farmer. So, ganun po ang kwento. Sa kabila naman, kina Ate Tess Trinidad. Yung pinag-deliveran ko kapitan ngayon, mga ka-farmer, yung kanyang kapatid. Kapitan ng Batasan. Diyos. <laughs> Ayan, shoutout pala kay Kachili. Nandito pa pala sa Pinas si Kachili. Ayun. Baka pumunta din dyan mamaya.
Uwi na tayo niya. Ay, ayan na mga ka-farmer, oy. Mga matay-matay pa. Okay, balik tayo sa lechonan maya-maya. Ah, silipin natin ang ating order di 20 kilos. Bukas, tatlo ata kayo, tatlo. Dalawa kay Mayora, alas 3. Mabol na naman si Simon.
Alas 3.
Oo, yan, ang pagsalang, ganyan.
Tapos may yung isa.
Alam ko meron pang isa eh.
Kung halimbawa, bukas na lang umaga kakatayin yun eh. Yan, kanina na lang kinatay yun eh. Para hindi na ano.
Uy, yaman na. Dapat pala may mangga. Ayan o, bagoong eh. Bilis umakyat ni Rambo ah. Ay, sarap nito oh. Uy, malambot na ba? Ha? Ay, sarap oh. Hindi ako bumibili ng mangga ang inaalok sa akin. <laughs> Ba't ka pa bibili? Ito na eh.
Ano yun? Kitang bigay mo?
Sarap. Ano na? Malambot na siya na hinog na hinog na. Orange na orange na. Mayroon uli next week pala si Kafarmer Anthony.
Mabilis na lumaki kuya, no?
Ha?
Ano na lumaki?
Oh, ano na kasi, naka-recover na eh. Dire-diretso na eh. Ito pala yung ano. Oh, di pwede na. Maganda nga sana may gripo pa dito eh.
Yung sinasabi namin, kung para halimbawa, pandidilig na lang dito.
Pandilig, oh, pangdilig ng ito pa, ano natin tong kamote oh. Palitan na natin para makapagtalbos ng kamote dito. Yan yung mga bulaklak mga farmer. Anuhin nga natin ito, ma-sprayhan natin ng ano. Merong magandang fertilizer ako na ano, yung Yara na foliar mga ka-farmer. Subukan natin dito. Plus yung fish amino natin. Tingnan natin kung Magiging malusog kasi tingnan nyo, oh, medyo may sakit talaga eh. Ayan oh, medyo kulang na sa fertilizer to. Hindi natin alam kung anong kailangan niya. Baka yung lupa may kulang na. Yara daw ang magandang fertilizer eh. Yara. Mahal nga lang yung Yara talaga. Yara Winner. Yan po yung ginagawa natin. Update niyan nasa kabilang video. Si Mayora, mayroon dalawa bukas bo ah. Alas 3.
Ay, kami balik.
Umaga na ang katay niyan. Kung sakali, sigurado yung alas 3, umaga na.
Oo kuya, kasi
Maisabay naman yung isa, sigurado, umaga na din yun.
para ano na lang, umaga yung katay na lang.
Ano oras yun nahila yung kanina kay Mario? Late na no?
Oo kuya. 8:30 na lang yung binigay yun.
Kaya pala eh. Late siya. Si Sebi, kinakabahan na mag break time alas 12. Siyempre, yung mga teacher, alas 12 ang break nun. Buhay pa pala ito. <laughs> Pa rin gumagaling yung sugat niya. Magay, tuyo na. Ay, ayan.
Tapos na naman tayo. Ayan po yung ating update sa ating akasya. Ayan, oh. Malapit na po na yumabong ang mga dahon. Ayan, kaunting tiis na lang. At patapos na rin ang amihan, kaya maghanda na tayo sa matinding init. Halos dulo na lang po yung inaabot ng amihan ngayon. Dulo na lang ng Batanes ata. Halos ano na lang po, Cagayan, ganun. Dulo na, dulong-dulo na. Ilocos. Oh. Tatapos na raw. So ayan, hanggang dito na lang po muna mga farmer. At bukas, ayan, may dalawa tayong lechon. At bisita pa ba tayo ng palengke? Baka hindi na. So ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat at magandang buhay.